Ako po si William Aldabe, fifty-nine years old. Nagtatrabaho po sa Monchis Special Lechon. Nagsimula ako nineteen seventy-two. Mahigit forty years old na po sa litsunan. Una po ang uh, pinakamatandang bagero po sa litsunan ng La Loma, nineteen seventy. Dito na po ako naninirahan, tapos po solo lang po ako rito. Wala po yung pamilya ko rito. Nag-umpisa po ako sa pagluluto. Tapos naging matansero. Tapos naging callboy. Tapos chopper, ay bagero. Ang tama pong lechon sa pagluluto, yung ano lang po, yung basta luto na, hindi masyadong lamog. Kasi pag lamog na po, yung laman, natatanggal na po ron sa buto. Hindi na masarap kainin. Pero yung dikit pa talaga ron sa buto, na natutubig pa siya, yun ang masarap. Eh, napakalutong po niyan, na balat. Uh, alaga po namin ng mga bagero po yan. Diyan po sa dalawang linya ng apoy niyan para na-balance po yung balat nilang sabay-sabay magpula. Malaki po, naging improvement nila, dumami talaga yung may-ari ng litsunan. Dati dalawa lang yan eh, Mang Tomas saka ano, Milas Lechon. Ngayon nagdagdagan na sila hanggang dito po sa La Loma po, ito po sa mga sa litsunan ang pinakamalakas, talo ang Pasay rito at saka Baclaran. Ito talaga ang dinadayo ng, ano, ng mga tao sa paglilitson. Kasi hinahandaan talaga nila ng baboy yan. Agawan pa nga yung tao rito, pumapasok pa rito yung mga tao eh. Turo lang yung gusto nila. Yan po. Babantayan nila yung paglabas, pababalot na nila yon.
Sa tingin ko, ang La Loma City of Lechon, napaka-asensado na. Yung may mga lechon na sa ibang lugar, sinasabi nila mahal sa amin. Pero pag nagpunta rito customer, ang baba pala ng presyo ng lechon nyo.
Ang lechon talaga pang-Pilipino. Pagkain Pilipino at talagang yan ang unang-unang gustong-gusto ng mga Pilipino people.
Unang-una, maganda siya sa, sa pagkainan kasi buo. Second, pag kinain mo talaga, crunchy, tas malasa pa yung loob, di ba? Tas bibili ka na lang, hindi ka na magluluto. Take out na lang siya. Tradisyon na ng mga Pilipino yun eh. Kapag may party at okasyon, lalo na pag Pasko at New Year, hinahanda talaga yan sa pagkainan natin. Hindi pwedeng mawawala yan.
Palagay ko eh, tatagal ng napakatagal dahil sa dami ng mga anak. Meron mga anak na merong mahilig, merong mga anak na hindi mahilig. Eh, kanya-kanya silang pamamaraan. Maaring may hilig sila magtinda, may hilig sila maging tauhan lang sa litsunan, ganon.
Sa tingin ko, makukontinue to. Kasi, ah, sabi nga nila, di ba, nasa dugo naman yan. Mm. Pag, pag gusto talaga, magagawa. At saka alam naman namin na dito kami lumaki, dito kami nagkaroon ng ah, hanap buhay. Ito yung hanap buhay talaga namin mula nung ninuno pa namin. So, iko-continue talaga namin to.